Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, magbibigay po ako ng personal kong opinion sa balita na si Ramon Ang, isang presidente po ng CEO ng San Miguel at bilyonaryo, ay tutulong po sa mga biktima ng trahedya sa NAIA 1. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat po muna ako sa lahat ng mga viewers natin, subscribers, followers ng channel ko. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video natin, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Alam naman natin na at least 1 year or 2 years, ang San Miguel na po ang namamahala sa NAIA. At ang presidente po at CEO ng company ay si Ramon S. Ang, no? Isa po siyang bilyonaryo at pilantropo, no, na tumutulong sa mga mahihirap nating kababayan. Sa aksidente sa NAIA last Sunday na ikinasawi ng dalawang biktima, isa 28 years old na lalaki at nakakalungkot din ang nadamay pa po ang 4 years old na babae, no? Batang babae. So sa kanya naman, actually kung titignan natin ha, legality, hindi po yun responsibility ng company ni Ramon Ang ang tumulong sa mga biktima kasi ang bumangga po dapat yun ang gagastos. Pero sa kanyang gesture na willing siya magtulong sa pagpapalibing at sa pagpa-hospital kasi may apat pong mga na-injured, no, during sa pagbangga ng SUV sa mga tao, ay nakikita natin ang kanyang masidhing damdamin na tumulong sa kapwa kahit hindi niya po responsibilidad. Napakagandang kalooban ni Mr. Ramon Ang. Makikita natin na hindi lang puro negosyo ang kanyang isip but also tumulong. So, ito po ang magandang halimbawa ng isang negosyante na hindi lang inuuna ang kita but also tinitignan din ang mga bagay kung paano siya makatulong, especially sa mga taong naaksidente, mahihirap, charity work para makashare ng blessing sa ibang tao na dapat din natin tularan kahit hindi po tayo negosyante. Kung may kaunti pa tayong pera, tumulong tayo sa nangangailangan. So siguro sa akin lang guys, dapat siguro ma-improve, no, ang infrastructure din ng NAIA para ma-avoid, no, ang mga ganon na mga aksidente at maiwasan na may mamatay, no? At siguro sa mga driver na mga kamote, masasabi ko lang, guys, mag-ingat po tayo sa ating pagmamaneho, hindi lang po sa ating sarili but also sa mga ibang tao sa paligid natin. Tandaan po natin, ang pagiging driver, motorista ay privilege po. Nakaakibat dito guys ang buhay, hindi lang atin but ang buhay ng ibang tao, mga ari-arian. So dobleng ingat po at saka ay, before tayo guys magmaneho, siguraduhin natin na fit ang ating pangangatawan at aware po tayo sa ating kapaligiran. I-check palagi ang kondisyon ng sasakyan para iwas disgrasya. Yun lang po guys, maraming salamat po sa inyong panonood at suporta. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe kung bago lang kayo sa channel ko. Kita-kita po tayo guys sa susunod na video. Ito naman po kaibigan niyo si Jake. Paalam.